For this video guys, maglagay tayo doon ng router Kirby at mag tester tayo ng media converter doon kung okay ba ating signal.
Ah, uh, tayo ng one guys.
Ayan, dito na tayo guys. I-check pa natin ang ilaw dito.
Ito.
Ito, kung nag-ilaw ba ang, kung ang router dito.
Zero.
Okay mga router dito guys.
trese ko na.
Punta tayo doon.
Ang kanang kuan lang madawtan ni kanang sig sa memory tay sa kanang kuan ba?
Guys, ang, ang thirteen, thirteen point seven three ang ang kuan sa wire guys.
Memory ana.
Mas okay ang wire guys. Dito tayo ating i-kuan, i-restart muna. Baka na kuanan nito. Kuratan lang nito guys. Check natin, i-restart natin ng fifteen, fifty minutes.